Sinamantala ng ilang overseas Filipino workers ang panahon ng Kapaskuhan para makauwi sa Pilipinas at makapiling ang kani-kanilang pamilya. Kabilang dito ang OFW na si Ann Dadal na umuwi galing Saudi Arabia at sinalubong sa paliparan ng kanyang asawa at tatlong anak.
Iba yung Pasko sa Pinas, sir, eh, kaysa sa abroad. So, excited na makita sila, celebrate Christmas and New Year's, the holidays with them. Yun, ibang feeling.
Ang tinig ng OFW na si Ann Dadal. Umuwi rin sa bansa ang OFW na si Irene Almansor para makapiling ang kanyang ina at mga anak.
Mahirap mag-OFW. Hindi ganun kadali. <clears throat> Especially single mom ako.
Yan naman ang tinig ng OFW na si Irene Almansur. Samantala, ilang OFW naman ang saktong sa bisperas ng Pasko ang flight palabas ng bansa.
Mamimiss ko yung mga moments dito. Marami po akong hindi.